Oo, oh, ako yung gamit. Statwa.
Lilipat na kayo? Lilipat na kayo?
Oo, lipat na kami. Pinalayas mo na kami.
Buti pa sila mga bukbok, no? May malilipatan na. Samantalang ako, eh, naghahanap pa eh, no? Kasi wala pang down. Ayun, no? Nagliligpit na sila. Halos lahat dito, ayun, no? Si paring Akyong, naghakot na rin. Buti pa sila, mga bukbok, no? May mga malilipatan na. May mga mauupahan na. <clears throat> Wala, totoong demolish na talaga sa Lunes, mga bukbok, no? Araw ng Sabado ngayon. So, araw ng Sabado, tapos Lunes, ayun na, madedemolish na. Sayang yung lugar. Tapos wala pa, may yung ano pa no, wala pang kasiguraduhan na may cash assistant ba kami galing ng local government. Ah, kasi sabi nila wala raw, no. Ganun na ba ka-inutil ang local government natin, mga kabukbok? <clears throat> Yung mga bote pa yung ano, bote pa yung simbahan, mga kabukbok, no. Nag-offer ng shelter. No, baka mamaya sa simbahan lang din kami titira. Oh, kasi pangsamantala lang naman yung mga bukbok, pero ang local government walang offer na shelter. 'Di ba dapat nga meron eh. Pero yung masusunugan, nasunugan, meron kagad-agad na shelter. May mga cash assistant. Pero kami mga bukbok wala talaga kasi ang sinasabi nila private daw kami. Private property. Ang kaya lang ibigay siguro ng uh, City Hall eh grocery, grocery, no, grocery pack. Hanggang doon na lang. No, walang maibibigay na cash assistant. Mayroon man, yun ay nilalakad, 'di ba? At kung mayroon din naman na cash assistance, two months mo ba bago makuha yun? So ngayon madedemolish ka na, maghihintay ka pa ng two months para maibigay yung ano no, maibigay yung cash assistance. Ganun na ba katagal sa gobyerno?
Di ba? Eh matagal na rin naman itong inaano namin na madidemolish kami. Matagal na rin alam nila na madidemolish at alam din naman nila kasi manggagaling sa kanila yung permit na gagamitin dito para mademolish eh. So alam nila. So bakit kailangan pang, di ba, mabukbok? Bakit kailangan pang tumagal yung cash assistance? Kung mayroon man, ibigay na nila para yung mga tao na nandito eh makahanap ng mauupahan o malilipatan. Sabi ko nga sa inyo, buti pa yung simbahan mga bukbok, no? Kasi nga may offer pa. Hindi ko alam kung ano pa ang mangyayari dito mga bukbok, no? Uh, update ko kayo pagka na-demolish na to. Ilalive ko talaga mga bukbok, no? Kasi kami, hindi na kami lalaban, hindi na kami makipagpatayan dito sa lugar na to kasi nga eh hindi naman sa amin to. Pero sana bago kami i, i ano nga i-demolish, eh umaksyon man sana man lang yung local government, 'di ba? Kasi nagsabi na kami hindi kami lalaban, hindi kami makipagtalo sa mga demolition team kung may bibigay nila yung cash assistance sana. Kaso lang mukhang inutil mga bukbok, no? <laughs> Sorry sa salita ko pero uh, sana yung mayor namin eh magpakain ng bayan sana. Eh, kaso lang sa mga napapansin namin eh wala talaga. Wala pa, inutil mga bukbok, no? 'Di ba? Magpakain ng bayan lang sana. Eh, hindi parang para kaming pinagkaisahan dito mga bukbok, no? Pinaasa lang kami, nasa dulo lang ng dila yung sinasabi nilang cash assistance. Grabe, sobrang hirap mga bukbok nang walang malilipatan talaga. Eh, although ito, no, ito naman matagal na naming alam. Pero sa kagaya namin mga bukbok na walang wala, halos karamihan dito eh nag-iisip, masakit ang ulo, stress mga bukbok, no, kasi nga um, walang ano, walang malilipatan, walang relocation, walang magagamit na pera. Ewan ko ba? Sobrang hi- Hoy! <laughs> Natumba na tuloy. Ano ginagawa mo? Ano ba yun? Ba't natumba?
Nandun ka sa ilalim, oh. Nandun ka sa malambot.
Ah, puta na ano yung ano. Akin na. <clears throat> Yan, lipat, lipat bahay na sila. Ito, dadalhin ng Bulacan to. Ayan.
Ang luwag pala nito, oh. three thousand kilos na Lalamove. Luwag. Yung gamit nila parang aalog-alog lang. March sa akin. <laughs> Ayun, ay sila yung maglilipat bahay mga bukbok. Madidemolish na ba?
Hindi pa.
Ay, hindi pa. <laughs> No, hindi pa daw madidemolish. Naglipat bahay na lang sila. Grabe, no? And ilang ilang taon kayo na, Marge?
twenty-one.
twenty-one years? No, ngayon lang madidemolish. Grabe talaga. Ayan, oh, Lalamove yan mga bukbok, no. Pupuntang Bulacan yan. Ayun, Lalamove. Yun na nga, uh, mga bukbok, no. Tumulong lang tayo sa kanila na uh, maghakot sana, no. Eh, kaso lang eh, wala na. Na um, wala tayong naitulong ngayon. Eh magano na lang tayo. Tambay na lang tayo dun. <laughs> Ito dapat isara natin, no. <clears throat> Ayun, ah uh, wala na talaga.